Ayan, so nandito tayo ngayon sa Barangay Kamang-Kamang. Yan, so kung makikita nyo sa aking likuran ay ito yung hanging bridge at ito naman yung tulay sa itaas. So gusto yung magbanding dito. Ang sarap dito guys, lalo nang kung magpipiknik kayo. So maganda dito at napakalinis ng tubig. Yan, at napakaginaw pa. At pero paalala lang, huwag tayong maliligo dito kapag malakas yung ulan kasi hindi natin alam, baka biglang bumaha. So yun, kung gusto niyo maligo dito, yung katamtaman lang yung panahon, ganito lang, at walang ulan, yan, para mas safe tayo guys. Yan. So share ko lang dito sa mga gustong maligo, pwede kayo mag-picnic dito, diyan o doon sa mga bato guys. Yan. So ang ganda dito. Oh, ang ginaw. Yan. San dito pa yung mga view sa likod ko. Yan, makikita niyo yung bundok. Yan. Ito yung tulay. Oh, napakaginaw guys.
So hanggang dito na lang yung video natin. Yan. At tayo ay uuwi na. Giginaw na ako. Yan. So see you ulit. At huwag niyo po kalimutan mag-follow sa page ko, Jmrocks Motoventure. At sa YouTube na rin, Jmrocks Game na. So paalam po sa inyo lahat. See you po ulit.